Nakaka-pressure naman. Ang dami-dami lang tumatakbo. Pare-pareho naman ang pinapangako. Ayokong masayang ang boto ko. Sino kaya dito ang talagang subok na? Eh kung sa dilaw kaya?
Ay baka siguro pag siya ang nanalo, ah, hindi na tayo maghihirap. Ay, sabay ganun. <laughs> Oo, marami. Marami kanya alam. Marami rin siya natutulungan. Marami. Tsaka, ay, kaya siguro ipagpatuloy niya. Kaya kung pag siya nanalo, siguro ipagpatuloy niya yung mga nagawa niya nung nasa Senado pa siya. Senado ba yun? Senado.
Eh kung si Dick Gordon kaya? Nasa second year pa lang si Gordon sa U P Law School sa edad na twenty-four nang nagsimula siya sa politika bilang pinakabatang delegado sa nineteen seventy-one Constitutional Convention. Nang siya'y naging mayor ng Olongapo, nakilala ang katanyagan ni Gordon sa pamamahala, kung kaya't naging multi-awarded public official siya hindi lamang dito sa bansa, kundi itinanghal din siya sa ibang dako ng mundo. Nang si Gordon ay naging mambabatas sa loob ng anim na taon sa Senado, itinulak niya ang two hundred seventy mga panukala at resolusyon kung saan labing tatlo dito ay naging batas. Hmm, tunay nga ang si Gordon ang maraming nagawa. Dito ako sa Subok Na.
Gordon at Bayani.